Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po dito sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At syempre sa ating mga bago mga subscribers, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At syempre bago po tayo magpatuloy, tulad po ng lagi natin pinapakiusap sa ating mga kababayan, sa tuwing kayo po'y manonood ng ating mga videos, ng ating mga lives, huwag niyo pong kalimutan na i-share. At syempre huwag niyo pong kalimutan na mag-like. At syempre huwag niyo pong kalimutan na i-click yung ating mga notification bells nang sa ganun po updated po kayo sa mga videos po na ating ipalalabas dito. At syempre tulad din po ng lagi nating pinapakiusap, huwag po kayo mag-i-skip ng ads nang sa ganun ay makatulong po kayo sa inyong abang lingkod, Epifaniolabrador. Okay, pahuling paalala ho natin sa ating mga kababayan, tayo po may isa pang video tuloy, channel, YouTube channel na pinamagatan ay Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong naging issue tungkol ho sa video na ginamitan ng artificial intelligence para makopya ang boses ng ating Pangulo, na kung saan sa video pong ito makikita ho o maririnig natin na halos kaparehong kapareho po ng boses ng ating Pangulo ang maririnig natin dito. Kaya nga nung kumalat sa social media ang videong ito, mga minamahal kong mga kababayan, agad ho na nagpalabas ng pahayag ang ating Pangulo na ayon pa nga sa ipinalabas na mensahe ng tagapagsalita ng Malacanang, ito daw ay isang deepfake na kung saan po natuklasan nilang ang videong ito ay ginamitan ng artificial intelligence para makopya ang boses ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Na kung saan tila nagpapahiwatig na ito ng giyera laban sa isang bansa o sa China. Sumandali ho, pakinggan ho natin para maintindihan ho ng ating mga kababayan kung ano ba itong tinatawag na artificial intelligence na isang pamamaraan ngayon para makagawa ng o makakopya ng isang boses ng isang tao.
Sabi ko sa ating mga magigiting na sundalo, gumanti sa China kung kinakailangan. Dapat na tayong pumalag at gamitin ang ating puwersa para matigil na itong mga pambubuli. Huwag tayong matakot sa kanila. Marami ang sumusuporta sa ating bansa.
Ayun, mga minamahal ko mga kababayan, matindi ho yung mensahe na yun. Talagang pangbardagulan na kung iisipin mo nga naman. Pero kung tutuusin na para sa akin, totoo naman kung yung mensahe na yun para sa akin, totoo naman na pwede naman kung talagang kung kinakailangan, pwede niyong sabihin ng ating Pangulo yon. Pero ang problema kasi, hindi siya yun eh. Kumbaga, pwede naman niyang gawin yun talaga kung talagang sagad-sagaran na talagang hindi na kaya. Darating tayo sa panahon na yun eh. Kaya ang problema nga lang, parang may nanguna na sa kanya. Dahil nga sa, di ba, ang kalaban nga natin, lalo na yung mga Duterte, gusto nilang palabasin na ang mga Pilipino ay dadalhin ng ating Pangulo sa gera na kung saan hindi handa, na kung saan ay magiging kawawa lang, tagasalo lang ng bala. 'Di ba? So, kaya nila pinalabas ito. Sasabihin ko na sa inyo ang totoo ha, ang may gawa po nito, wala na pong iba kundi ang mga Duterte lamang. Wala na pong iba, sila lang po ang may kakayahan na gumawa nito. Dahil unang-una sasabihin ko na sa inyo, sa lahat ng nakilala kong demonyong politiko, bastos, siraulo, gago, si Duterte na. At syempre kung gago, siraulo, buwisit, walang niya, itong si Rodrigo Roa Duterte, natural, lahat ng mga kaalyado niya ay ganun din. Alam niyo kung bakit sila ganun? Alam naman natin dahilan, di ba? Marami silang dapat iligtas. Isa na dyan yung sarili ni Duterte na kung saan malapit ng imbestigahan o iniimbestigahan na nga eh ng ICC. Kaya sila talagang desperado na silang gawin ang lahat ng pamamaraan para lamang makuha nila yung simpatya ng taong bayan. Yan po ang katotohanan. At 100%, wala pa man nagpapalabas na nagsasabing si Duterte may kagagawan nito. Ang pulis, hinahanap pa lang nila kung sino talaga ito. Pero para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, 100% kahit 1,000% pa sasabihin ko sa inyo na walang ibang may kagagawa nito kung hindi ang mga Duterte lamang, sapagkat sila lamang ang may kakayahang gumawa ng kalupitan, kasamaan, kasinungalingan, paninira at iba pa. Okay, bumalik ho tayo sa ating pinag-uusapan. Ayun na, so natuklasan na nga na deepfake nga yun. So, ayon sa Presidential Communications Office o PCO, ang deepfake ay isang advanced na klase ng digital content manipulation sa pamamagitan ng generative artificial intelligence. Eh, magagawa nga yun, yung gano'n na boses mo, pag ako nagsalita, magagawa, makokopya. So, at least, nalaman ng maaga. So, kumbaga, eh, siguro, galit na galit na naman ito si Duterte kasi nagawa na naman ng paraan para malaman kung sino ang gumawa nito. No? Oh, so akala ni Duterte magaling na talaga sila, akala nila magagawa nila ang lahat, pero hindi nila alam na mas matalino pa rin ang ating Pangulo. So para naman na hindi humaano yung ating mga kababayan, para mamulat pa rin sila sa katotohanan, agad ho na naglabas agad ng mensahe ang ating Pangulo na kung saan nilinaw po ng palasyo na walang anumang direktiba ang ating Pangulo o ang ating punong ehekutibo sa Armed Forces of the Philippines ng gera sa anumang bansa o kung kanino mang bansa. Wala ho. Kasi sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, talagang gulat na gulat ho yung ating Pangulo nung nalaman niya ito. Eh, talagang kahit naman sino eh, di ba? O, kahit ako nagulat ako. Pero nung unang pinanood ko to, akala ko nga siya talaga. Sabi ko, eto na yata yung ano, sinasabi ko. Pero nung napansin ko din at dahil nga nag-react ang Malacanang, pinakinggan ko uli. Sabi ko, oo nga, medyo kopya pero ibang-iba talaga yung tapon ng bitaw ng boses ng ating Pangulo. Kaya nga po mga minamahal kong mga kababayan, dahil nga po sa pangyayaring ito, agad po na nakipag-ugnayan ang PCO sa Department of Information and Communication Technology at National Security Council, National Cybersecurity Interagency Committee and maging sa mga private sector po upang matugunan po ang pagkalat ng malisyosong paggamit ng mga video at audio deepfakes at iba pang mga generative artificial intelligence content para po hindi na po makapanira pa itong mga Duterte na kung saan eh talagang desperadong desperado na.
Dahil alam po nila na talagang ano, lalo na ho ngayon na hinahadlangan na sila na magrally-rally pa. Kasi yung mga ginagawa po nilang yan, yung kagaya nito, yung ginamitan nila ng artificial intelligence, yan po ang gagamitin nila dun eh sa ano nila, sa rally-rally nila. Kaya dapat lang ho talaga na hadlangan sila kasi habang nagrarally ho sila, gumagawa naman po sila ng mga kasinungalingan. Kaya para po sa akin, pabor po ako na hadlangan ang mga Duterte sa kanilang rally-rally. Kasi ito nga, oh, nakikita nyo, para ho sumabay, para maniwala naman yung mga tao sa kanila. Ito nga po yung ginagawa nila, yung sinasabi ni Maharlika na et cetera, et cetera, na wala namang patunay. Kaya nga po mga minamahal ko mga kababayan, dapat ho, ito lang ho ang nasa isip ko. Kung nagrarally ngayon ang mga Duterte, dapat ho magsagawa din ng rally ang mga Makamarcos para po maliwanagan ang ating mga kababayan. At handa po ako magsalita dyan kung magkakaroon ng rally tungkol po para ipaglaban ng ating mahal na Pangulo, eh magsasalita ho ako, di ba? Para ho magkaalaman. O, kaya para sa akin, pabor po ang mga Pilipino sa ginagawa ho ngayon ng ating Pangulo. Nahadlangan ang mga rally-rally na yan na ginagawa ng mga Duterte dahil nga sa ang gagamitin nila para paniwalain ang ating mga kababayan yung kanilang mga ginagawang mga kasinungalingan katulad nga ho nitong ginawa nilang deepfake. Kaya mga minamahal kong mga kababayan, talagang dapat lang talaga nahadlangan ng ating Pangulo itong ginagawa ng mga Duterte. Pero ang pagkakaalam ko, dahil nga nakipag-ugnayan na itong PCO sa mga ahensya na makakatulong nga ho, ayon ho sa aking nabalitaan itong mga nakaraang araw lamang, kung hindi po ako nagkakamali, nitong nakaraang linggo lamang po, ayon ho sa tagapagsalita ng PNP na si Colonel Jane Fajardo, tukoy na daw, ha? Tukoy na daw nila ang posibleng pinagmulan ng mga video na gumamit ng deepfake na teknolohiya upang gayahin ang boses at imahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So salamat kasi 'di ba, sa kabila ng kagaya ng nangyari na pinalabas ni Maharlika kunyari, yung naalala nyo yung sinasabing binigay daw ng PDEA, o hinanap ngayon dun sa record, sa kabuuhan na record ng PDEA, wala naman. 'Di ba? So Parang sa tingin ko po mga minamahal ko mga kababayan, dahil nga sa lagi silang nabubuking sa kanilang mga ginagawa, kaya humahanap at humahanap po talaga sila na ikasisira ng ating mahal na Kasi yun lang yung pamamaraan ni Duterte. Wala siyang ibang pwedeng pamamaraan na kung ano pa man. Kasi kung dadaanin niya ngayon sa gera, eh talagang matatalo si Duterte. Unang-una, alalahanin niya, kahit pa sabihin na dati siyang presidente, walang kakampi sa kanya, lalong-lalo na alam na ng mga kapulisan kung papaano sila ginamit ni Duterte noon, na kung saan ginawa silang mga bandido, ginawa silang mga kriminal. Alam niyo bang napakaraming mga pulis ang nagsisisi? Ha? At talagang nanggigigil kay Duterte dahil nga sa hindi lang sila makapalag noon eh. Hindi sila makahindi kasi alam mo naman, di ba? Sumusunod talaga sila dahil nga sa mabababa yung ranggo nila, utos ng general, utos ng colonel na inuutusan naman ni Duterte. Pero alam niyo ba, marami yung tumatawag sa akin dito ng mga lespo. Naawa ako sa kanila. Ngayon ko lang ho napagtanto na marami, nung panahon pala na yun, kahit ayaw ng mga lespo gawin yung pinapagawa ni Duterte, kailangan nilang gawin. Dahil pag hindi nila ginawa, doon sa mga lespo, alam nyo naman siguro kung anong gagawin sa inyo ng mga superior niyo. Alam naman siguro ninyo kung ano ang magiging kaparusahan ninyo kapag hindi kayo sumunod sa superior ninyo. 'Di ba? Kaya alam niyo po, nagpapasalamat yung mga pulis na wala na si Duterte, maging mga kasundaluhan. Bakit? Naging ano na ho sila, patingin nila mga tunay na pulis na sila ngayon. Kasi nung panahon ni Duterte, ginawa lamang sila, oh yes, tinaasan yung sweldo. Pero nagmukha naman silang mga kriminal na wala ng mga dignidad, ha? Nawala na yung respeto nila sa sarili nila, na maging yung respeto ng taong bayan, nawala na sa kanila. Kasi nawala na nga yung pagiging ano nila, makatao eh. Makademonyo na yung pinapakita ng mga lespo nung panahon ni Digongyo. Biro nyo yan, ha? Oh. Kaya sa tingin ko, dahil wala nang ibang maisip si Digongyo na pamamaraan dahil nga sa nabubuking na siya, tulad ng ginawa niya sa Davao, sinabihan niya na adik yung ating Pangulo. Nung tinanong siya doon sa interview niya, hindi daw niya magagawa yan, hindi niya nabubuking sila eh. Nagkakaleche-leche na sila eh. Diba? O ito namang si Roque. O, pinagtatawanan na sila ng taong bayan kasi si Roque, si Panelo nag-aaway dahil sabi ni Roque meron daw gentleman agreement na nangyari sa kay Xi Jinping dito kay Duterte. Sabi naman ni Panelo, ay wala. O, paano paniniwalaan ng taong bayan yung mga katulad ng mga yan, yung mga hayop na yan? Kasi sila-sila mismo nagkokontrahan sa kanilang mga sinasabi na hindi mo alam kung sino ang nagsasabi ng totoo.
'Di ba? Yan ang sinasabi natin dito, mga minamahal kong mga kababayan. Ngayon, dahil nga sa pakikipag-ugnayan po ng Department of Information and Communication Technology o DICT, mas pinaigting pa po ng PNP Anti-Cybercrime Group o ACG ang mas malalim na pagsisiyasat sa deepfake na audio recording at video na na-upload noong nakaraang linggo upang ipakitang si Pangulong Marcos ang di umano'y nagtuturo sa Armed Forces of the Philippines o nag-uudyok o nagmamando sa Armed Forces of the Philippines o AFP na magsagawa ng masamang aksyon laban sa isang partikular na dayuhang bansa. Kasabay nito, mga minamahal ko mga kababayan, nagpahayag si Colonel Fajardo na kung sakaling mahuhuli ho yung mga sangkot dito, sinadya man ito o hindi, talagang pananagutin ho ito ng ating Pangulo o ng PNP o ng ating batas, sapagkat yung ginawa nilang ito na ay hindi basta-basta. Dahil yung ginawa nilang ito ay maaring mag-cost ng talagang kaguluhan na kung saan hindi prepare ang lahat. Ha? Talagang pananagutin ho dahil nga sa buhay ho ang nakasalalay dito. Siguro minamadali ng mga Duterte na magkagulo. Nang sa ganon, 'di ba, masisi sa ating Pangulo yung lahat-lahat. Eh, alam naman natin yung ating Pangulo kung anong ugali niya, di ba? Sa mga ipinapakita nga ni Digong, sa pinapakita nila eh. Hindi nagagalit basta-basta ang ating Pangulo, sa halip nagpapakumbaba siya. Mas naghabang sinisira siya nila Duterte at ng iba pang mga ulupong ni Duterte, patuloy siyang nagko-concentrate sa kanyang gampanin bilang Pangulo ng ating bansa. Hindi niya yung pinapansin. Sa halip, mas nakapokus siya sa kanyang tungkulin sapagkat yan ang gusto ng Diyos na gawin niya. Hindi niya binigyan ng intensyon yung mga paninira nila Duterte na bagamat kung sa iba pa nila ginawa yun, talagang gera yan. Di ba? Ito pa kayang magdeklara siya sa ano at mag-utos sa Armed Forces of the Philippines na gano'n. Malabong mangyari yun, lalo-lalo na kung ang nakasalalay dito pamilya niya. Bakit pag nagkaroon ba tayo ng gera dito sa Pilipinas, hindi ba dito masasama sa kaguluhan yung pamilya niya, kamag-anak niya? Ha? Side by side, kamag-anak ni Imee Marcos, ay ni ano ni Liza ano Araneta Marcos, di ba? Nag-iikong tayo, iniisip natin yung mga pamilya natin, kamag-anak, ganun din ang ating Pangulo. Kaya nga, hanggat sa makakaya niya, kaya niyang pakiusapan, madadala sa magandang usapan, dinadaan niya sa ganyan. Di ba? Kasi sira ulo lang, kasing gago lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang ating, yung dating Pangulo natin, na malademonyo yung pag-uutak.
Nako, wala na. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, kung si Duterte ang ginawan ng ganun, ha, baliktarin natin, si Duterte yung sinisiraan ng ating Pangulo at sabing adik. May adik tayong Pangulo at wala namang ebidensya. Tapos gamitin ng ating Pangulo si Maharlika, na et cetera, et cetera, ganon. Tapos gumawa din siya ng ganito, ha, yung deepfake. Ano kayang gagawin ni Rodrigo Roa Duterte? Yun nga lang na gustong buksan yung kanyang salin. Di ba? Sandamakmak na ng pananakot ang tinanggap, ang natanggap ng COA. Di ba? Yung mga senator na gustong imbestigahan yung kanyang mga salin, anong nangyari kay Richard Gordon? Di ba pinagbantaan din niya yung red ribbon? Blue ribbon ba yan? Bahala kung anong ribbon niyang meron yan dyan sa Senado. Di ba? Mga kababayan ko, ito yung sinasabi natin dito. Pero ganun pa man, kahit papaano naman, kumikilos na ang ating mahal na Pangulo, kagaya na lang yung nangyari sa Bulacan. Akala ng mga Duterte, lahat na ng gusto nila, masusunod nila. Akala nila talagang magtatanga-tangahan na lang habang buhay yung ating Pangulo. No. Tulad ng sinabi ko, may tao kasing tahimik eh. Ha? May taong tahimik na hindi agad nagagalit. Pero tulad ng sinabi ko nga sa inyo, ang taong mataas ang pasyensya, hindi agad nagagalit, grabe yan pag nagalit. Ako na nagsasabi sa inyo, ang taong mahaba ang pisi, ay pag yan ay naputol, malalim ang malalaglagan mo. Kaya nga, tingnan nyo ha, inuunti-unti na sila ngayon. Dahil alam ng ating Pangulo na yung ginagawa nilang deepfake na to, ha, yan ay kanilang gagamitin para dun sa kanilang prayer rally kuno, na ang nangyayari, paninirang rally. Diba? Pangihikayat na mag-aklas rally. Kaya sabi ko nga, mga Pilipino, tulungan ho natin ang ating mahal na Pangulo. Nakikita nyo naman kung gaano na kademonyo ang grabe na ho. Grabe na ho ang kademonyohan na ginagawa ni Rodrigo Roa Duterte para lamang po mailigtas si Quiboloy, mailigtas yung bawat sarili nila. Gumagawa ho sila ng kasiraan sa ating Pangulo sapagkat ang ating mahal na Pangulo ho ay lumalakad sa katuwiran, lumalakad sa kabutihan, lumalakad sa kaliwanagan. Ayaw ni Digongyo ng ganong klaseng politiko. Ang gusto ni Digongyo na politiko yung marunong magpanggap, magnanakaw, yung ginagamit yung kapangyarihan sa pamamagitan ng confidential fund, intelligence fund. Yan ang gusto niyang politiko. Kaya balitang-balita ko nga ngayon, sising-sisi si Digongyo kung bakit hinayaan niya. Kasi ang plano lang naman pala sana ni Digongyo na si Marcos ang papasukin para siya ang magsakripisyo.
Sa iniwan niyang trilyon-trilyon. Ayun, nung natapos ng bayaran ng ating mahal na Pangulo, yung trilyon-trilyon na yan na inutang ni Digongyo. Ha? Eh, gusto na nilang agawin kasi tapos nang magsakripisyo yung ating mahal na Pangulo. Nakita na nga ni Digongyo na yes, wala nang problema masyado yung bansang ito dahil nabayaran na ni Bongbong Marcos halos lahat ng pagkakautang natin doon sa ibang bansa. Gusto ko na uling pumasok. Sana pumasok ulit tayo. Sana pumasok si Sara. Sana maagaw natin kasi yan yung chance natin para mangulimbat uli ng trilyon-trilyon. Kasabwat yung mga Chino katulad ni Michael Yang. Di ba? Mga Pilipino, gumising ho kayo. Hindi po tayo nagsasalita dito na kung ano-ano lang. Iminumulat ko po ang inyong mga kaisipan sa katotohanan ng sa ganun malaman ninyo ang katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan at pagpapanggap ng mga Duterte na kung saan inililigaw nila ang ating mga kababayan sa katotohanan. Kaya nga tulad ng sinasabi ko, salamat kahit papaano naman kumikilos ng ating mahal na Pangulo. Kaya mga kababayan ko, Luzon, Visayas, Mindanao, huwag po tayong makiisa sa hindi magandang hangarin ng mga Duterte. Alam nyo, tandaan ninyo, kapag si Sara ang naging Pangulo, absuelto si Quiboloy sa kanyang pagiging manyakis, absuelto si Quiboloy sa kanyang pagiging mapagpanggap na si Kristo, absuelto si Quiboloy sa kanyang mga ginagawang mga kabulukan na kung saan ginagamit ang Biblia para lamang maging bilyonaryo. Absuelto dito, isa na yan, si Arnie Teves, na kung saan pumatay ng mga tao doon sa Negros Oriental, sa Pamplona, Negros Oriental, na kung saan ang mga pinapatay niya, yung mga taong inosente na walang kalaban-laban, isang gobernador na kung saan ginagamit lamang niya ang kanyang puso't isip para gampanan, paglingkuran yung ating mga kababayan doon sa Pamplona, Negros Oriental, o sa buong Negros Oriental. Mga kababayan ko. O sino pa? Si Bantag. Maaabsuelto yan. Pangalawa, pang-apat, maaabsuelto si Duterte sa kanyang mga ginawang pang-aabuso noon. Sa pamamagitan ng extrajudicial killings na kung saan sinisingil siya ngayon ng Diyos o ng International Criminal Court dahil sa dami niyang mga kalokohan, kababuyan, kahayupan. Di ba? Mga kababayan ko, pag hinayaan natin na mapunta kay Sara Duterte ang kapangyarihan, nako, katakot-takot to ang mangyayari. At alam niyo ba sa nangyayaring ito? Gustong-gusto ni Robin Padilla. Gustong-gusto ni Robin Padilla na mangyari yan. Bakit? Alam niya pag na si Sara ang naging presidente, automatic siyang magiging vice president. Kaya nga po nagkukumahol din si Robin Padilla kasi gusto niya maibilang siya sa isa sa pinakamataas na isa sa mga pinakamataas na posisyon sa buong bansa. Na sa pagiging senator nga hindi na walang magawa, di ba?
Gustong-gusto po talaga ni Robin Padilla, ni Sara na hawakan ang bansang ito. Papayag ba kayo na hawakan ng mga taong hindi lamang gahaman sa pera at kapangyarihan? Hahawakan tayo ng isang tanga na hindi lamang maka-China. Manyakis pa. Ha? Mga kababayan ko, magulos dili po kayo. Kaya bago po tayo magtapos dito sa ating programa, tulad po ng lagi ko pong sinasabi, gamitin ho natin ang ating puso't isipan sa tama. Imulat ho natin ang ating mga mata sa katotohanan nang sa ganon hindi po tayo matakban ng kadiliman. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.